Magandang araw, mga Lods. Ngayon nga ay nandito tayo sa bayan ng Laurel, Batangas, kung saan sinilip natin ang bahaging ito ng Laurel, kung saan makikita natin ang sira-sirang tulay dahil sa paglandslide noong Bagyong Christine. May isang buwan na ang nakakalipas dahil ang tulay na ito ang kumukonekta sa Barangay Boso-Boso at bayan ng Agoncillo, Batangas. At ngayon ay tumuloy na tayo papuntang Lemery, Batangas. Dito na ako dumaan sa kalsadang ito. Ito ang Laurel Canyon Woods Road. May ilang kilometro din ang distansya ng kalsadang ito bago natin narating ang Payapa Road o Diokno Highway. At dito nga ay matatagpuan ang isa sa mga sikat na pasyalan dito sa Lemery, Batangas, ang Fantasy World ng Pinas. Makikita din dito ang mga nagagandahang mga tanawin at mayroon ding magagandang mga kalsada na talaga namang mag enjoy ka sa pagmamaneho. At mula sa Fantasy World ay mayroong 30 minutes at 20 kilometers mararating na natin ang bayan ng Lemery, Batangas. Dito matatagpuan ang isa sa mga sikat na simbahan na talaga namang dinadayo ng mga deboto, ang Taal Basilica Church. Sa mga gustong mapuntahan ang Taal Basilica Church, dito lang yan matatagpuan sa Lemery, Batangas. Paano, mga Lods, hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat. Paalam!